Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Good day to everyone. Isang mainit na pagsaludo sa lahat ng ating mga dakilang guro ngayong World Teachers' Day. Sa araw na ito, ating kinikilala ang mahalagang papel na ginagampanan ng ating mga guro sa pagtaguyod ng matatag na sambayanan at maliwanag na kinabukasan para sa ating mga kabataan. Hindi lingid sa amin ang sakripisyo na inyong ginugugol upang hubugin ang kanilang kakayahan, dunong at pundasyon ng kanilang pagpapahalaga at pagkatao. Ngayon, kaming lahat ay nagbibigay pugay sa inyong malaking kontribusyon sa pag-unlad ng inyong propesyon at sa pagsulong ng potensyal at kasanayan ng mga kabataang Pilipino. Hangad namin ang inyong patuloy na tagumpay, kalakasan at kalusugan. At nakikiisa kami sa inyong mga mithiin para sa kapakanan ng ating kabataan at bayan. Nawa'y magsilbi pa kayong inspirasyon sa mas marami pang kabataan habang inyong buong sigasig na nilalakbay ang daan tungo sa ating nagkakaisang hangarin para sa isang matatag na Pilipinas. Maraming salamat sa aming mga guro. Mabuhay kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.